Ang laki ng mga <laughs> kabayo ni boss. Napakalakas talaga ng resistensya. Ito lang yung pagkain nila, oh. Hey! Hello guys, good morning. Good morning sa lahat. Yan, ito yung sitwasyon dito sa Canada. Grabe, napakalakas yung hangin ngayon. Tingnan nyo yung likuran ko, yung puno na yan, oh. Ayan, oh. Dati, ang daming dahon yan. Ngayon ay nalalagas na yung dahon. Ang daming dahon na nagsiliparan, no? Ibig po sabihin niyan ay palapit na talaga yung winter. At saka ngayon ay maulan. Maulan dito, hindi maganda yung weather. Diyan natin ang pagkain yung kambing. So itong kambing namin ay napakalakas talaga ng resistensya. Ayan, oh. Sana yung isa? Bakit apat na lang kayo? Me! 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 Okay. Ayun pala. Ayun, oh. Kala ko kung paano na yung isa. So papakainin natin kasi nagutom na yung mga alaga natin. Ito lang yung pagkain nila, oh. Hay. Ayan, hay. Ayan, tinatawag lang hay. Ito, ito. Oh, kayong mag-ano dyan, mag-agawan. Ayan, tataba yung mga alaga natin kambing. Ayan. Ang laki ng mga <laughs> kabayo ni boss. Kainin na rin natin para isahan na yung ano. Isahan na yung <clears throat> pagkain. Wait. Ano yan sila yung mga mababait itong mga kabayo na to eh. Wait, Lulu. Wait. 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 Up. Kain. Kaya ano yan? Pedalya yan. Ikot ka. Tapang nung isa. Kumain na sila, oh. Nakapids yan pag umaga, nakapids.
Ngayon ay tapos na tayong magpakain. <laughs> So dito sa Canada guys ay bawal talagang maarte ka kasi pumunta tayo dito para magtrabaho, para kumita. So hindi tayo pumunta dito para magturista. So kailangan kung may maibigay yung boss natin na mga kahit kukunti mga opportunity na kaya natin gawin, i-grab natin, di ba? Kahit paano kumita tayo sa trabaho natin at kumita tayo sa ibang trabaho. Yun yun. Di ba? So hindi habang buhay nandito tayo, kaya grab the opportunity para nang sa ganun baka surtin tayo pag uwi natin ng Pilipinas, pag ayaw na ng government dito sa atin, ay may ano tayo, may naipon tayo kahit konti. Yun lang. So dito ngayon ay full season na, at siguro sa susunod na mga buwan ay mag-i-snow na, mag-winter na. Ayan, naglaglagan na yung mga dahon, nag-iba na yung kulay ng mga dahon. Ayan. So <coughs> bago kayo pumunta dito, bago kayo mag-apply, isipin nyo palagi yung weather kung kaya nyo ba. Kasi pagkarating ng winter, aabot ng 30 degree, negative 30 degree Celsius yung ano dito, lamig. Kung hahawakan mo yung isang bagay na metal, ay yung kamay mo ay yung ano mo, yung balat ng kamay mo ay naiiwan dun sa ano, sa metal. Kumbaga sa Bisaya pa, nipilit, dumikit doon sa metal at saka hirap tanggalin pagka na-over talaga sa lamig. Kaya umaigi kung nandito kayo, gumamit kayo ng gloves. Sa mga bagong nakarating dito, kagaya ko, dapat handa kayo sa weather, may mga kagamitan kayo sa winter, mga jacket. Kasi pagka nagkasakit kayo dito, mahirap. Mahirap. Kasi pagka nagpo-frozen kayo, nag-frostbite kayo, mahirap kasi yung bibig natin nag-ano yan, tawag nito, nagbibitak. At saka doon yung papasok yung ano natin, yung trangkaso, ganyan. So ngayon hindi pa gaanong malamig. Ayan oh, 9 ano pa, 9 degree pa lang.
Nung nakaraang linggo, nag-ano to eh, nag-negative 1. Hindi pa to winter ah. Lalo lalo na pag winter siguro. Maganda yung ano ko, yung schedule kasi papasok ako ng alas 3 ng hapon sa workshop at lalabas ako ng 11:30 ng gabi. So pagka umagahan ay may ano pa ako, may time pa ako sa mga gawain na gusto ko. Kaya tulad nito, gusto kong magpakain ng kambing, magpakain ng kabayo, kaya magagawa ko. Magagawa ko dahil may time pa ako. Kasi pagka alas 3 naman, eh, pasok na naman ako sa trabaho. Yun lang yung routine ko araw-araw. Dito sa lugar na pinagtrabahuan ko guys, ay hindi sila magano masilan sa ano dito, sa lingwahe ng ano, English. Kaya dito, kung mag-apply ka sa bansang to, sa Quebec, sa lugar ng Quebec, eh pwede kang makarating dito kahit walang IELTS. Dahil dito kasi French language. Pero pagkarating mo rito, kailangan mo talagang mag-aral ng French dahil kailangan ng company na marunong ka mag-French dahil may mga trabaho doon na sa computer na kailangan mong matuto, malaman. Kasi French ang nakalagay eh. Nakakailang kasi yung palagi tayo nagtatanong sa kasamahan natin mga nandito na anong ibig sabihin nito, anong pagkasalita sa English to, ganyan. So mas maigi na mag-aral tayo. Mag-aral tayo mag-French dito sa Quebec pagkarating. So yung balak na pumunta dito, dapat handa kayo sa weather, handa kayo sa French language. Kung gusto nyong mag-aral ng French, mag-aral kayo. Kung tutuusin talaga, daming trabaho dito sa bansang ito, dito sa lugar namin. Kaso mahirap, mahirap sa lingwahe, mahirap pasukin, dahil napakadaming qualification, daming requirements, ganyan. Pero kung sa pagbabasihan yung nalalaman natin sa ano, tawag nito, lingwahe ng English, kahit na hindi tayo marunong mag-English, at least tumatanggap pa rin sila ng mga hindi gaanong marunong sa English. Ang importante ito, trabaho at alam mo yung ginagawa mo. Yun yun ang pinaka-importante.
Dito kami sa lugar kung saan malapit kami sa New York. Dulo ng ano to, dulo ng Canada. Pare malapit kami sa boundary ng US. So yun lang guys, magandang gabi sa ating lahat. Sa mga gustong mag-apply, mag-apply na kayo, mag-try kayo kahit saan saan mga agency na yan na nag-hire papunta dito sa ibang bansa. Doon sa mga lalo-lalo doon sa mga skilled workers. So yun yung talaga yung demand talaga dito. So kailangan, yun ang sinasabi ko, kailangan handa kayo sa weather pagkarating dito. So pasa kayo ng mga resume. Kahit anong agency pa yan, pasahan nyo, try nyo, basta hindi nanghihingi ng pera, okay, go. Ganyan. Kasi pagka nanghihingi ng pera, nandyan pa kayo sa Pilipinas, nanghihingi ng pera, wala yan. Hindi yan legit. Titibain lang kayo dyan.